Hello everyone! Narito ang mga pinakadelikado at pinakamakamandag na insekto sa buong mundo. Maliliit na nilalang, pero hindi mo dapat maliitin dahil sa pagkalat ng iba't ibang uri ng sakit. Sa mundo ay may iba't ibang uri ng insekto. Bagamat maliliit ang mga ito, mahirap makita. Nariyan ang mga insekto na nagtataglay ng lason at kamandag. Mula sa insektong kapag nakagat ka ay para ka na rin tinamaan ng bala dahil sa sobrang sakit, hanggang sa insektong mas makamandag pa kaysa sa kobra. Tapusin niyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga pinakamakamandag na insekto sa buong mundo?
Umpisahan natin sa insekto na bullet ant. Ang bullet ant ay matatagpuan sa mga kagubatan ng Nicaragua, Bolivia at Paraguay. Ang bullet ant ay may laki na halos umaabot sa mahigit sa isang pulgada. Ito ay ang pinakamalaking uri ng langgam sa buong mundo. Ang kagat nito ay ang pinakamasakit na kagat sa lahat ng mga insekto. Ang kagat nito ay naaayon sa kanyang pangalan na bullet ant. Dahil para ka na ring tinamaan ng bala ng baril kapag naswertehan kang kagatin nito. Imagine niyo na lang na halos 30 beses nakagat ng mga bubuyog o di kaya para ka na rin nakaapak ng pako na may 3 pulgada ang haba. At ang sakit ng kagat nito ay umaabot sa halos sa 24 oras. At kadalasan din itong matatagpuan sa kagubatan ng Amazon. Ginagamit ito ng isang tribo ng mga Amazonian para sa kanilang mga ritual. Giant Asian Hornet. Ang Giant Asian Hornet ay matatagpuan sa bansa ng Japan at China. Ito ay ang pinakamalaking uri ng putakti sa buong mundo. Ang mga putakting ito ay hindi basta-basta umaatake sa mga tao, maliban na lang kung sila ay nakakaramdam ng banta o panganib sa kanilang buhay. Ang Giant Asian Hornet ay may iba't ibang klaseng kemikal na kapag nag-inject sa tao, ito ay may mga epekto sa katawan. Merong kemikal na sanhi ng pagkatunaw ng laman o kaya naman ay ang organ failure.
Fury Fast Caterpillar. Ang Fury Fast Caterpillar ay matatagpuan sa bansa ng Amerika. Kapag makita mo ito, ay tiyak mangangati ka na sa iyong katawan dahil sa makapal na balahibo nito. At ito din ang tinaguriang pinakamakamandag sa buong mundo. Maaaring malambot ang kanilang panlabas na itsura, pero nakatago sa mga ito ang matutulis na pantusok na bumabaon sa balat kapag dumikit sa tao. Ang sakit na nararamdaman mo dito kapag natusok ka ng isang Fury Fast Caterpillar ay nakadepende kung saang parte ng katawan at kung gaano kadaming pantusok ang nakatusok sa iyong balat. Noong taong 2018, may isang lalaki ang muntik nang mamatay dahil nadikitan ng isang Fury Fast Caterpillar sa kanyang braso. Matapos ang 30 minuto ay nawala na siya ng malay. Sinugod siya sa ospital dahil sa kumbulsyon at hirap sa paghinga. At dahil dito, sa Fury Fast Caterpillar ay tinaguriang pinakamakamandag na caterpillar sa buong mundo. May ilang kaso rin na natusok ang kanilang kamay pero umabot sa hanggang balikat ang sakit ng kanilang nararamdaman. Cow Killer. Ang cow killer ay matatagpuan sa bansa ng US sa bahagi ng eastern side of the country. Ang cow killer ay ang maliliit ngunit mapanganib. Ay aakalain mong isang uri ng langgam. At kung minsan, tinatawag din ang mga insektong ito bilang red velvet ant. Ang mga cow killer ay hindi kapamilya ng mga langgam, kundi ang mga ito ay isang uri ng mga putakti.
Ang mga babaeng cow killer ay ang mga walang pakpak at ang tanging sting nito ang sapat na para pumatay ng isang baka. At para naman sa mga tao, ang kagat ng cow killer ay ang napakasakit. At ang mga insektong ito ay hindi dapat hawakan o lapitan upang ang buhay ay hindi mailagay sa kapahamakan. Human botfly. Ang mga human botfly ay isang parasitic insect na kadalasang nabubuhay sa ilalim ng balat ng tao. Pero, ang katanungan, paano nga ba naipapasa ang mga nilalang na ito? Ang mga babaeng botfly ay nanghuhuli ng mga lamok upang maisalin ang kanilang itlog sa lamok, kaya nagsisilbing carrier ng mga itlog. At kapag ang isang tao ay nakagat ng lamok, ang itlog ay dumikit sa balat at dahil sa mainit na temperatura ng tao ay sapat na upang mapisa ang itlog at magiging larva. Mananatili ito sa katawan ng tao upang magkaroon ng sapat na gulang at tuluyan ng lumabas sa katawan ng tao upang ipagpatuloy ang buhay sa labas. At upang makapangitlog at maipasa din ang kanyang salinlahi. Black Widow Spider. Ang Black Widow Spider ay matatagpuan sa Eastern US, Southern Canada, Texas, Oklahoma, at Kansas. Ang mga Black Widow Spider ay may mga pangil na sapat na upang bumaon sa balat ng tao at magdulot ng malubhang epekto. Ang mga babaeng Black Widow ay mayroong makikintab at maiitim na katawan.
Ang kagat ng gagamba na ito ay labis na kinakatakutan dahil ang lason nito ay tinaguriang limang beses na mas malakas kaysa sa mga rattlesnake. Kapag ang isang tao ay makagat ng gagambang ito, makakaramdam ng pananakit ng lalamunan, pagduduwal, pagkaparalisa ng sikmura, at mahihirapang huminga. Kaya sobrang napakadelikado kapag nakagat ng isang black widow spider. Lalong-lalo na ang mga matatanda, mga may kapansanan, at mga bata. Kaya pahalagahan at ingatan ang ating sarili upang humaba pa ang ating buhay. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!